Lagaw-lagaw sa 888. Baby. Come here. Come here. Baby. Maipit ka. No, no, igan ka na ko. Guys. Morning, guys, lagaw-lagaw sa 888. Diri ko dati nagtrabaho, guys. Kay Ryan Food Cart. Rai Rai Food Cart. Oh, kung gusto kamo magkaon di sa 888, diri lang sa kay Ryan Food Cart. Nahidlaw lang ko sa 888. Lagaw-lagaw. Ay, si Madam mo gatalikod. Hi. Na, diba? Lagaw kami sa 88. Oh, baby. Oh. Uy, alam mo sa, oh. Bye. Saka si Mamang sa babaw. Bye-bye, baby, ah. Hi. Come here. Come here. Nahidlaw ko. Saka-saka sa hagdanan sa 888. Ayan na. Walay tawo. Enjoy ako. Kalagaw-lagaw sa 88. Nahidlaw ko sa 88. Magsaka-saka sa hagdan. Ito na ang 888 ngayon. Bagong 888.